Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Marian Rivera Gracia Dantes, Tagalog, MRJN RBRADNTS, ipinanganak noong ika-12 ng Agosto taong 1984, ay isang Filipina artista, host ng telebisyon, modelo at negosyante. Siya ay kilala sa kanyang mga paglalarawan ng mga pangunahing tauhang babae at mga tungkulin sa mga romantikong drama. Kabilang sa kanyang mga parangal ang FAMAS Award, 5 PMPC Star Awards para sa telebisyon, 7 Box Office Entertainment Awards, at 6 na Anak TV Seal Awards, kabilang ang mga nominasyon mula sa Asian Television Awards at Metro Manila Film Festival. Noong 2020, pinangalanan siya ng Forbes Asia na isa sa mga pinakamaimpluwensyang Filipino celebrity sa Asia Pacific. Si Rivera ay nagsimula bilang isang komersyal na modelo at nakipagsapalaran sa pag-arte noong kalagitnaan ng 2000s. In 2005, she made her film debut in Enteng Kabisote 2, Okay Ka Fairy Ko. The Legend Continues. Ang pelikula ay nakakuha sa kanya ng nominasyon para sa bagong aktres ng pelikula ng taon sa 2006 Star Awards para sa mga pelikula. Nagsimula siyang gumanap ng minor at supporting role sa iba't ibang proyekto at sumikat sa remake na Marimar, 2007. Nakamit niya ang mas malawak na pagkilala sa kanyang mga nangungunang papel sa mga palabas sa telebisyon tulad ng Jezebel, 2008, Darna, 2009, Endless Love, 2010, Amaya, 2011, at Temptation of Wife, 2012. Nangunguna rin siya sa remake ng Super Inday and the Golden Bibe, na nakakuha sa kanya ng nominasyon para sa Best Actress sa Metro Manila Film Festival. Nakakuha siya ng dalawang nominasyon sa FAMAS Award para sa Best Actress para sa mga pelikulang Ang Panday 2, 2011, at Kung Fu Divas, 2013. Kabilang sa kanyang pinakamatagumpay na pelikula sa box office ang Rewind, 2023, Shake, Rattle at Roll X, 2008, My Best Friend's Girlfriend, 2008, Ang Panday 2, 2011, You to Me Are Everything, 2010, at One True Love, 2008.
Itinalaga ng Kongreso ng Pilipinas bilang Ambassador for Women and Children with Disabilities, si Rivera ay isa ring boluntaryo ng maraming institusyong pangkawanggawa. Siya ang pinaka-follow na Filipino celebrity sa Facebook. Pinangalanan siya ng Preview Magazine na isa sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad na Pilipino noong 2022. Siya ang unang Pilipina na naluklok sa FHM Philippines Hall of Fame para sa pagiging pinakaseksing babae sa bansa sa loob ng tatlong pinagsama-samang taon, 2008, 2013 at 2014. Napili rin siya bilang isa sa mga miyembro ng Selection Committee sa Miss Universe 2021 pageant. Bilang isang recording artist, naglabas si Rivera ng dalawang album, Marian Rivera Dance Hits, 2008 at Retro Crazy, 2009, na tumatanggap ng mga sertipikasyon ng Platinum at Gold mula sa Philippine Association of the Record Industry. Siya ang kasalukuyang host ng drama anthology na Tadhana, 2017 present. Maagang buhay at edukasyon. Si Marian Rivera Gracia ay ipinanganak sa Madrid, Espanya kina Francisco Javier Gracia Alonso, isang Espanyol, at Amalia Rivera, isang Pilipino mula sa Cavite. Ang kanyang mga magulang ay nagpakasal at kalaunan ay naghiwalay noong siya ay 3 taong gulang, pagkatapos ay dinala siya ng kanyang ina sa Pilipinas kung saan siya lumaki. Gayunpaman, ang kanyang ina ay kailangang umalis upang ipagpatuloy ang kanyang pangako sa trabaho sa ibang bansa at si Rivera ay ipinadala sa kanyang lola sa ina, si Francisca Rivera, sa Maragondon, Cavite. Ipinagpatuloy ni Rivera ang kanyang edukasyon sa elementarya at mataas na paaralan sa St. Francis of Assisi College System, at nakakuha ng Bachelor of Arts in Psychology degree mula sa De La Salle University Dasmariñas. Pagkatapos ng graduation, nagtrabaho siya sa isang mental institution sa Mandaluyong kung saan nagbigay siya ng gamot at nagsagawa ng mga pagsusuri at pagsusuri sa mga pasyente. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.